Another day, another vlog na naman tayo for today's video. I-shoutout muna natin yung mga solid subscribers natin. Shoutout sa inyo at sa mga bago pa lamang dito sa aking uh, channel. Huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe at i-like na rin yung ating uh, bell para pag may mga bago akong upload na video is mapapanood ninyo guys. So yun guys, no? So wag na natin patagalin, especially sa mga gusto nang malaman kung ano nga ba yung ating i-unbox sa video na ito, no? So yun guys, uh, shoutout lang pala sa legit shop na inorderan natin sa Shopee. Thank you sa napakabilis na pag-deliver ng aking uh, in-order, no? And this video guys ay i-unbox ko sa inyo kung ano nga ba yung laman nitong. And yun, so keep on watching lang guys, no? So bubuksan na natin guys ano nga ba yung nasa loob nito. So napakatibay ng pagkakapak sa kanya guys. Kahit na ihagis-hagis mo siya guys is hindi siya basta-basta masisira dahil nakabubble wrap siya guys. So napakaganda ng pagkakapak sa kanya. And ang maganda pala dito guys is naka buy one take one na siya. So guys, meron din pala sa aking TikTok shop. Ilalagay ko ito para maka-order na kayo ngayon na. So guys, buy one take one at ang nasa loob nito guys ay perfume. So legit yung shop na inorderan natin na ito guys, kaya for sure na talagang quality at napakabango ng perfume na ito. one and two. So guys, yung packaging niya is napaka aesthetic, napakaganda at hindi mo aakalain na mura lang siyang mabibili or low price lang siyang mabibili guys. So napakaganda, naka buy one take one. And ang pangalan pala nito guys ay Brave Man. Ito yung nagte-trending guys sa TikTok na kung saan kapag daw ito yung pabango mo ay marami raw chicks na lalapit sa'yo dahil sa grabe yung amoy nito guys. Sobrang bango ng perfume na ito guys. At sa video na ito guys ay itatry natin kung talagang mabango nga ba siya at long lasting yung kanyang amoy. Kasi guys, ah, ang uh, mga mababango kasi talaga ng mga perfume is mga oil base. Ibig sabihin mas lamang yung kanyang oil kaysa sa water, no, doon sa kanyang formula na ginamit guys. So makikita naman ninyo guys na napakalaki niya and napakaganda ng packaging niya, no. So try natin i-open guys at try natin i-spray kung legit nga ba talaga na mabango itong si Brave Man.
Or kung long lasting din ba yung amoy niya guys. So guys, ulitin ko, ilalagay ko sa aking yellow basket guys. Kaya mag-order na kayo guys. Mag-order na kayo guys. Pwede nyo nang ma-check out ito sa aking TikTok shop sa mga gustong umorder guys. Legit to guys, legit yung inorderan natin. At hindi kayo mapepeke once na mm, umorder kayo. Kaya sa TikTok shop ilalagay ko yan para makapag-check out na kayo guys. So guys, pag open ko ng box is sobrang umaalingasaw na yung kanyang amoy guys. Ang bango niya guys, umaalingasaw na yung kanyang amoy. And wow, grabe guys. Ito po yung itsura niya. Bottle niya from one to ten is ten siya para sa akin guys. Kasi pang mayaman yung kanyang bote guys. Hindi talaga tinipid sa budget sa kanyang lagayan guys. Sa lagayan pa lang guys is panalong panalo na kayo rito dahil sobrang ganda ng kanyang lagayan. At pagbukas nyo ng box, nangangamoy na talaga yung amoy niya. Sobrang bango niya and oil base siya guys. Makikita ninyo na medyo madilaw siya kasi mas lamang yung kanyang oil kesa doon sa water, no? So mas lamang yung kanyang uh, ingredients na nilagay dito. And pack. So spray na siya. Ayan, hindi ino-open yung takip. So direct na, direct compact na ito sa ating damit, no? Maglagay lang tayo rito guys. Grabe ang bango niya guys. Sobra. Ang bango niya guys. Mm. Compact yung amoy niya guys. So napakabango ng Brave Man na ito guys. Grabe guys. For as low as one hundred eighty pesos, naka-buy one take one na siya guys. Kaya sa mga gustong mag-order, ilalagay ko sa yellow basket at mag-order na kayo guys. Grabe. Buy one take one na siya guys. For as low as one hundred plus pesos nyo lang siyang ma-order. Pwede siyang pangregalo guys, and pwedeng pwede rin siyang gamitin ng men And pwede rin siyang gamitin ng women guys kasi uh, marami siyang uh, uh, marami siyang uh, variant. So meron din siyang pang women and men, pero napakaganda nito guys, kaya mag-order na kayo. And maire-recommend ko talaga ito na pangregalo sa inyong mga jowaers, and uh, mare-recommend ko ito sa mga lalaki na naghahanap ng mabango na perfume. So this is Brave Man guys, kaya mag-check out na kayo guys. So maraming salamat guys sa pagbisita dito sa aking YouTube channel, and uh, don't forget to like and share my video, and yun, uh, mag-check out na kayo dito sa aking yellow basket guys sa baba. Yung may basket na kulay yellow, mag-check out na kayo guys. Grabe, napakabango. Ayan oh, halos hindi nawawala sa ano ko, sa damit ko yung amoy niya guys. Saka hindi siya masakit sa ilong guys. Ang sarap niya sa ilong guys, so hindi siya masyadong matapang and tamang-tama lang guys na pang everyday natin na gamitin ito na perfume. So yun lang guys, maraming salamat and have a good day.